Hi guys, what's up po? Magandang gabi po sa inyo. So this video po is regarding po doon sa pinost kong video about OFW Pension Act po na pinasa ni Senator Erwin Tulfo. So magandang balita to actually guys, kasi magkakaroon ang mga OFW ng 5,000 monthly pension kapag na-meet natin yung mga criteria as dito sa bill na to. So bago ibigay ang ayuda guys, kailangan muna ma-meet yung mga criteria ha. So hindi ito basta-basta <laughs> libre. So papahirapan muna tayo para makuha yung benefit na to. So actually linagay na ko na po yung mga criteria po doon sa video na yon. So let's start again para sa mga ibang OFW na may mga questions about this po. So tignan po natin kasi yung ibang OFW nag-comment po, especially sa may TikTok. So actually nag-viral yung video sa may TikTok, ang daming questions. So may mga nag-questions doon na let's say nag-work na po sila total 15 years, more than 15 years, pero yung edad nila is nasa 40 plus, 50 plus. So tignan po natin kung pasok ba sila dito sa bill na to. So basahin po uli natin guys ha. So etong Bill 252 na to actually is napasa pa siya nung July 2025 this year. So nag-viral lang siya few days ago kasi nung time na nagpunta si Erwin Tulfo sa Milan, so dito niya na-introduce etong bill na to. So that time na nag-viral siya. So tignan po natin yung criteria guys. So ito po yung madaming section siya. So basahin lang po natin yung few sections about this bill po. So based po dito sa section number 4 guys, lahat po tayo is eligible, mapa sea-based, mapa land-based, OFW, let's say domestic worker, lahat po occupation that require physical labor, specialized training, or vocational skills. So ibig sabihin pasok po lahat tayo. So punta po tayo sa section number 5. Ito po ang pinaka-importante. Ito yung eligibility. So eligible ba tayo or hindi? So makukuha ba natin yung ayuda or hindi? <laughs> So basahin po natin yung eligibility. So the benefits of this act shall apply to an OFW who is, letter A, at least 60 years of age upon retirement with accumulated 15 years of overseas employment. So ibig sabihin po, yung edad po natin ay hindi dapat bababa ng 60 years of age. So ibig sabihin dapat 61. Kung 59, ibig sabihin hindi tayo qualified. So ibig sabihin guys, yung tanong doon sa TikTok or dito sa comment section. Sabi niya is 15 years of working pero yung edad niya is nasa 40 plus or 50 plus. So ibig sabihin guys, hindi po kayo eligible. So based po yun dito sa section number 5 ha, kung titignan po natin. Pero depende po yan sa DMW kasi sila po ang magdi-determine kung qualified po ang isang OFW. So hindi lang ito yung criteria kasi dapat 15 years of overseas employment. So itong 15 years na po to guys, accumulated po siya. Ibig sabihin, hindi po siya sa isang company lang. Ibig sabihin, ito total po ang total years na pagtatrabaho nyo sa ibang bansa po. So maliwanag po yan, 15 years accumulated kahit iba-iba pong company. So eto po yung section number 5 po. So punta tayo sa pinaka-importante. Section number 6 po. Section number 6, Overseas Filipino Workers Pension. So all eligible Filipino workers shall be entitled to receive a monthly pension in the amount of at least 5,000 pesos. So ibig sabihin, hindi bababa sa 5,000 pesos per month upon retirement, subject to the pension plan to be established by the DMW. So ibig sabihin, kapag nakapasa po tayo or eligible, so marireceive natin is hindi bababa sa 5,000 kada buwan po. So ibig sabihin, this would be established by the DMW. Pero guys, we are not yet sure kasi depende po yan kung may pondo. So ibig sabihin, so isusubsidize ito ng gobyerno para mabigyan lang tayo ng pension amount na to ng 5,000. So punta po tayo dito sa section 7. So again guys, eto palang section na to, I mean this bill po, hindi po dito nakasaad kung magbibigay ba tayo or magko-contribute po ba tayo ng amount para lang dito sa bill na to. So hindi po nakalagay dito yung we need to contribute at least like 5%, 2% of our gross salary. So hindi po dito nakalagay guys, ha, maliwanag po yan. Pero sa interview na lumalabas kay like Karen Davila and Erwin Tulfo, doon nakalagay po na magko-contribute daw po tayo ng amount para at least maging eligible po. So actually that was not official po. Interview lang po yon. So ang pinaka-official po kapag nasa papel na, ibig sabihin let's say itong bill na to, official po to kasi ito po yung nasubmit sa Senado. So ito po ang susundin muna natin so far sa ngayon. So ibig sabihin, hindi po dito nakalagay na magko-contribute tayo ng pera base po doon sa sinasahod natin dito sa ibang bansa. So yun po ang maganda guys. Let's say kung hindi na tayo magko-contribute ng amount, it's advantage for us na po.
So punta po tayo dito sa may section number 7. So, role of Department of Migrant Workers. So, ang agency pong magli-lead nito is yung DMW. So, they will establish a pension plan for OFW. They will manage the OFW pension fund to ensure its sustainability and determine the criteria of eligibility in coordination with relevant government agencies. So, DMW po ang mamahala nito and then kailangan yung pondo, sila po ang magre-request niyan sa government. Medyo nagkaroon lang siya ng misunderstanding po dahil doon nga po sa interview ni Erwin Tulfo kay Karen Davila na kung saan we are required to contribute. So para po siyang SSS kung ganun po ang mangyayari. So mag-focus na lang tayo sa SSS instead po, di ba? So ayun guys, actually kung titignan po natin yung nakaraan pa, kung magse-search po tayo sa Google, <laughs> nanggigigil ako, hindi po Google, Google. <laughs> Sa Google po, actually napasa na po ito dati pa ni Senator Trillanes po. Yung napasa po ni Senator Trillanes is year 2010 pa po siya. Yung bill na to is tinatawag dati na Workers' Pension Fund Act of 2010. So after 2010, 2025, so almost 15 years, ngayon lang po nabuksan, di ba? Super haba na panahon. Kasi po nung time na yon, yung 2010, siguro hindi po siya na-approve kasi nga po dito sa section number 4, yung una po, yung 2010 na bill, nakalagay dito is the overseas Filipino worker shall remit 5% of their gross monthly income to fund for 5 years. So dati po yan na 2010 na bill na kung saan required tayo magbigay ng 5% sa loob ng 5 taon para lang mag-qualify dito sa Worker Pension Act na to noong 2010. So ngayong 2025, bago po siya, hindi po siya nakalagay. So I hope na hindi tayo magko-contribute ng amount para lang dito sa OFW Pension Act na to. So ayun guys, that's all for today's po. This is only elaboration of some <laughs> questions that I read sa my TikTok po. So, and Facebook din po. So I hope that it clears at least a little sa mga questions nyo. So <laughs> maraming salamat guys sa time, and if you like po the video, please don't forget to follow and pakishare na din po. Maraming salamat po and God bless you all po. See you in the next video.